Oh, magdamag na naman putang na minumura si Mo Total na tanga! Kaya naman ito putang na namumukha na naman siya barbuala. Kaya naman ito putang na minumura na naman siya ni Vince. Ah, yung master niya putang ina niya. <laughs> Oy, total na tatanga-tanga putang ina mo. Kaya naman ito putang ina mo, linilibing ka na naman sa putang ng mura ni Vince. Ha? Pag si Vince kasi putang ina mo tumitira sa mikropono, ha? Wag na wag kang titira putang ina mo. Ha? Putang ina mo, mukha kasi kabuti, putang ina mo eh. Wala ka naman putang ng alam eh, di ba? Putang ina mo kang animal ka. Masyado ka papansin sa akin, putang ina mo, huwag kang magpapansin dahil putang ina mo. Ang mga pinapansin ko lang putang ina mo, yung mga rejected na tao. Ha? Putang ina mo. Hindi ko kasalanan ng putang ina mo, ha? Hindi ko nakakasalanan sa putang ina ng tatay mo kung hindi ka putang ina develop, putang ina mo ka. Ha? Putang ina mong abnormal ka kasi, putang ina mo eh. Ha? Tarantado kang putang ina mo, kaya naman ito putang nilalait ka, puking ina mo. Ha? Tarantado kang putang ina mong hilaw kang tarantado ka. O ano nga po yung ina mo? Ba't hindi ka makabanat putang ina mo? Ha? Dahil putang ina wala kang babana sa akin putang ina mo, wala ka pa sa akin nararating puking ina ka. Ha? O total putang ina mo. Asan ka na naman putang ina? Di ba putang ina natataob ka na naman kasama pa si Banting tatanga-tanga? Ha? Putang ina mo ka. Kung ikaw putang ina barbuala, si Banting naman putang ina mo. Ha? Yung, yung ano nga ba to? Tawag dito, putang inang <clears throat> kabuti! Putang ina, yung mga papansin na tao, yun, putang ina nyo, ha? Masyado kayong papansin sa putang na Y M S G, hindi na nga kayo nagpapapansin, hindi na nga kayo na putang na pinapansin dahil putang ina, mga O A kayong tao eh. Ha? Putang ina nyo, hindi ko kasalanan sa putang ng mga ama nyo, ha? Kung kulang-kulang kayo, ha? Magreklamo kayo, kung sabihin nyo sa nanay nyo, nanay, ibalik nyo na lang po ako sa putang inang kiki nyo. Para naman putang ina, hindi ka, hindi ako malait-lait na putang ng mga tropa ko sa Yahoo. Putang ina mo. Yan ang sabihin mo sa putang ng nanay mo. Putang ina ka. Masyado kang putang ng papansin, puking ina mo. Pag ikaw naman putang ng pinansin, eh di wala na putang ina mo. Lalo-lalo na pa putang na pag ako. Ha? Putang ina mo kang animal ka. Mukha ka naman putang na yung imburnal kasi, putang ina mo eh. Ha? Putang ina mo yung katulad mo, putang ina mo. Ha? Nilalapag sa putang ng kumukulong tubig. Putang ina mo, para naman putang pagsagpaw ka. Putang ina mo ka. Ha? Kaya naman ito putang makakainin mo tae kung putang ng mga animal ka. Putang ina mo. Masyado ka kasing putang ina, pobre kang tao eh. Ha? Total, asan ka na putang ina mo? Ba't hindi ka sumampa sa mikropono ng putang ina mo? Para na putang na ma-YouTube yung putang ng pangalan mo. Putang ina mo ka? Hmm? Masyado kang papansin putang ina mo boy eh. Ha? Hindi mo pa putang nakakayanin putang na akin nararating. Tanga! Putang ina mo ka, tawagin mo pa dito sa putang Erap Estrada. At putang ina mo, mag <laughs> magsabi ka sa kanya putang ina mo. Putang mo, ito na naman putang na declare oh. Putang ina, dura yan ha. Total para sa'yo yan, putang ina mo. Ha? At saka si Banting tatanga-tanga, putang ina nyo. Paghatian nyo putang ng dura ko. Putang ina nyo.